Tatlo ang patay at apat ang sugatan matapos ang walang habas na pamamaril ng kanilang kapitbahay sa Barangay Gis sa Caloocan City. Palaisipin pa kung ano ang motibo ng sospek. Pero bago ang krimen ay nagrereklamo raw ito sa tambak ng basura sa gilid ng kanyang bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Naglalakad sa gitna ng kalsada ang dalawang babaeng yan mag-aalas siyete kagabi sa Barangay Jess sa Caloocan City. Maya-maya, tila nadulas ang babaeng nakaitim. Tinamaan na pala siya noon ng bala dahil sa walang habas na pamamaril. Dinala pa sa ospital ang biktima na kinilalang si Mary Jane Abari pero idineklara siyang dead on arrival. Patay din ang kapitbahay niyang si Angelica Orbe at biyenan nitong si Lorna Orbe. May apat ding sugatan at kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Ayon sa mga pulis, mag-aalas siyete kagabi nang lumabas ng balkonahe ang suspect sa kawalang habas na pinagbabaril ang mga nasa tapat ng kanyang bahay.
Based doon sa account ng mga ng mga biktima, no? Ito kasi hindi naman na uh, malapit sa kanila. Dahil uh, kung makikita mo yung kanilang uh, magulang, magkukumare, magkukumpare, ano, mga magkakilala sila rito. Even yung mga uh, tawag dito, mga biktima, hindi nila masabi kung ano yung motibo bakit nagawa ng suspect.
Agad namang nahuli ang suspect na si William Jamie C. sa loob mismo ng bahay nito. Nakuha mula sa kanya ang ginamit na nine millimeter pistol. Nahulihan din siya ng kalibre trenta y otso revolver, shotgun at mga bala. Hindi pa malinaw kung ano ang motibo ng suspect sa pamamaril. Kwento naman ng kapitan ng barangay na pinsan mismo ng suspect, bago ang krimen ay nagreklamo raw sa barangay ang suspect dahil sa mga basurang nakatambak sa gilid ng kanyang bahay. Nagsumbong din daw ulit ito dahil tila kinukuhanan daw siya ng larawan ng mga kapitbahay. Pero tingin ng kapitan, mas malalim ang dahilan ng pamamaril nito.
Nakikita ko eh, yung depression eh. Kasi yung basura, hindi yan enough para pumatay ka ng tao. Ang sinasabi niya kasi sa akin, nung time na kunin ko siya sa bahay, eh, parang ayaw niya na mabuhay. Nabuburyo na siya, na kung ano na naiisip niya.
Ang suspect sinabing magulo raw ang isip kaya't nagawa ang krimen.
Yun, parang naburyong na ako eh. Mm. Yun lang. Ano pa ba ang masasabi ko? Wala na, nangyari na yun.
Hustisya naman ang panawagan ng mga kaanak ng mga biktima.
Hindi ko po akalain na yon na ganito, na may tao siyang pupunteryahin ng baril niya. Masakit po talaga para sa akin. Kaya humingi po ako ng hustisya sa mga kapulisan, sa mga saksi na nakakita, kung maaari po makipag-ugnayan sa amin.
Nasa kustodiya ng Caloocan Police ang suspect na mahaharap sa patong-patong na kasong tatlong counts ng murder, frustrated murder at illegal possession of firearms. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.